Hi mga beshi ko!
It's me, Kristel.
And it's me, Zandro.
Yes mga beshi, for today's video, maghahanap tayo ng labubu.
Yes.
At nandito tayo ngayon sa
Divisoria.
So,
So, ano pang hinihintay nyo? Let's go!
Kahit piso lang, baliwas na. Piso.
Hoy, ano na kayo? Ha? Ewan ko na kayo. Sabi eh, disinuwebe daw, ano?
Saan? three fifty po.
three fifty.
May ano na siya. Ito two hundred lang po. May box din po siya.
May box to?
Oo.
two hundred may box. Mm. Dito sa mga bag niya, sir, magkano po?
Sa ganyan po, one eighty.
one eighty. Ay, ito. Ano to? May butas. Magkano to?
Magkano to? one three.
one thousand three hundred? Mahal naman. one three?
Cute din yun.
Pero maganda yung itsura niya.
Oo.
one thousand three hundred.
Ganda.
Tingnan ko.
Pagka more than twenty, ma'am, bigay ko sa iyo ng seventy-five.
Pag isa lang, one hundred.
Opo. Dalawang handle na po kasama niya. seventy-five. Dalawa na handle niya.
Magkano to?
one hundred.
Thank you, te. Magkano to, te?
Standard size na po yan.
Ito, maganda ba ito? Ano ba maganda doon sa akin? Wala kang brown, ganon, brown, brown.
Eto lang.
Ay, ayan. <laughs> Ito na lang. Ayan, ganda.
fifty ma'am. Sa tumbler.
fifty pesos only.
Yape fifty.
Oo, lagay mo na dun sa ano, plastic. Baka maiwan mo dyan. <laughs> Thank you, te.
Thank you po.
Magkano dito?
one fifty.
one fifty. Ganda rin, no? one fifty. Ito, oh. Ano naman ito, te? Ito din.
Talaga yun, oh. Saan? Ang laman, te.
Ito.
Ganyan din po.
Ito din. Ano bibilhin? Ay, ito maganda rin kasi ito.
Oo, maganda to medyo na medyo ano.
Diba, stuffed toy, no? Tignan mo nga yung brown. Ayun, oh. Ayun, oh. Ay, ang cute din niya, oh.
Ito oh, ang ganda oh, tingnan tingnan mo.
Ay, oo nga. Ito magkano? Anong kulay ito? Violet ba ito? Ah, laban. Colorblind.
Magkano diyan?
Magkano dito?
Ah, sixty.
four hundred to. Ito na lang.
Dito.
Ay, yung mga ganong una. Ayun, oh, yung una na yun, oh.
So,
Magkano yung una na yun? Tanong mo nga, ayun, oh.
yung sa una niyo te, magkano?
one eighty.
Gusto mo ganun? Hanggang magkano?
one fifty.
Ayun na lang gusto mo. Ayun na.
Pwede. Pili tayo.
Ayun, te nga, yung unan. May violet ba? Kaya brown. one fifty go. Ayan, patingin ako niyan. Ito, ang ganda. Ang ganda niya. Ano yan? Yung ano pa, eto, magkano to?
Ito, six hundred.
Mahal, no? Charot. Ano, yan na lang o pink. Tanong mo nga kung may purple nito.
Meron daw.
Purple sabihin mo.
Yung violet na lang, te. Hi, Mana. Para sa'yo to.
Ayun no, pakita mo kay Mana. Ayun.
Ayun.
Ayun, purple. Wow. <laughs>
Love. Hi, Mana. For you.
Ayan, eto. Isa lang. Ito, ito lang.
Isa lang yan. Saka, ano pa, ano pa tayo iba?
Ayan.
Ay, hindi. Si ano, Lobby ko.
Si Lovi, no?
Oo, yung may gown. Yung birthday niya, yung dito daw ng future, doon sa Tabora, sabi ko.
Oh, ay, oo.
Kabilang,
Ayan.
Pink yan, man.
Yes.
Mabubuksan ba ito?
Pwede, open na po natin.
Sige. Ay, eto. Hindi pala. Sige, wag na.
Mm.
Basta pink yan.
Ayan po, yes po.
Ah, ayan.
Oo.
Ayan.
May pink ba talaga labubu?
opo.
Lahat naman po kulay yan, yun po yun.
Ayun yan. Ano siya, parang...
Pero, pero, pero ang pinaka-secret talaga is yun po, choco.
Yeah, si Choco, si
Yung, pi- kumbaga, pinakabida, ganun.
Kaya siya yung secret.
Ah, okay.
<laughs>
Okay na po?
Ah, siya yung secret.
Oo, yung tinatawag secret.
Taray.
Secret.
Thank you.
Thank you po.
Ay, kunin mo kami. Lagyan mo na dito.
Ta! Saan tissue mo?
Alam mo, gusto, gusto niya nila ano, Yana. Si Yana gusto niya. Sabi niya, sana magkalabubo ako.
Ang ganda. Gusto mo bilang?
Gusto mo ba? Tag-isa sila.
Yun yung paano natin sa kanila.
Pag tatlo, may ano, one eighty kaya.
one eighty, sige, bigay ko sa'yo tatlo. Tatloin mo na.
Sige.
Be, tatloin na nga.
Oo, para one.
one eighty mo bigay.
Anong kulay?
Anong kulay pa bigyan ko?
Ano,
Brown? two fifty nakaupo hanggang two thirty.
isang,
Yung nakatayo, two hundred.
isang brown,
Add ko one fifty one eighty.
isang brown tapos isa nito. Ay, is,
Isang brown, tsaka isang green.
hindi, hindi, isang ano na lang, pink at saka blue.
Pink, blue ulit. So, dalawang pink.
Oo.
Isang pink tsaka blue daw na.
No?
Kay,
Scarlet.
Yung bag po kasi is one hundred na lang, one fifty
kay Scarlett to.
Blue, oo.
yun eh. Yung damit two hundred, bigay na lang po one fifty.
Or gusto mo to?
Ay,
Tapos yung toy,
Kayana.
ito maganda rin. Ito na lang pala.
two hundred, stop toy two hundred.
Ah, sige, sabi mo.
Ay, wala na
four fifty.
Ay, sorry.
pink.
Sorry, ate.
Ah, wala na pong pink, sorry po.
Oh, ito na lang. Ito na lang. Yan.
Eto na lang, te.
Yung kulay white na lang daw na yun at saka si brown.
Hindi, eto. Si blue.
Ay, si blue, sorry. Si white tsaka si blue.
Blue.
Soy milk tsaka si blue na lang daw, Neng.
Eto yung ganito yun, no? Te.
Ayan po. Opo, opo. Ito po siya, yung nakatayo po.
Ganito po.
Ayan po, yung may dress.
Ah, eto.
Yan po siya.
Ay, ang ganda.
Oo.
Yan po.
Oo.
May kasama ng dress yun?
Wala.
Hindi.
Ah, wala.
Bibili ka. Boss, two fifty yung dress namin, bigay ko lang one fifty.
Eto na yun.
Ah.
Meron tayong dress. Bakit ako pa sa plastic? Ito, lagyan mo na lang dress. Maganda siya.
Eto na ba yun?
Oh, ayan oh.
Ito po.
Blue.
Ayun.
May dress po. Ayan. May iba-iba pa eh. Ito, ayan. Yung dress.
Freebies na to.
Ayun.
Ah, freebies na lang pala yan, oh.
Hindi.
<laughs> Joke lang.
Eh, binili namin.
<laughs>
<laughs> May discount lang. Previous ng discount.
May ikaw bang plastic eh.
<laughs> Pa, bigyan mo medium pa suyo.
Pengi pang plastic, te. Palagay naman sa plastic.
Tatlong kulay nila kay Lord.
Ayun. Buti naman naka-discount.
Ah, bag. Gusto mo bag? one fifty yun eh. Ang cute. Backpack. one hundred na lang.
Dalawa lang.
Ito.
Ayan. Ayan.
one hundred.
May backpack.
Ilan? Dalawa lang?
Backpack. Tatlo.
Dalawa, bale, kulang na lang niya is three.
Yung pink. Wala na pink.
Hindi, ay,
Ayan.
one eighty na lang isa, te.
three sixty na lang.
kasi nagbayad na, nagbayad siya ng, sa akin ng two hundred.
two hundred. Ayan, te. Pabili pa kami.
Ay, sige po. Ano pa po?
Ano pa po?
Pili lang po, boss.
Ano pa po?
Ayun.
Padagdag na lang ng labubu.
Apa, anong
one eighty
Oo, isa pa.
kulay?
pa rin yun.
Apa, anong kulay po?
one eighty.
Green.
Green.
Green at saka?
Oo. Saka yung bag niya.
Ah, ilan pong bag?
Oo.
Apat na.
Isa lang.
<laughs>
Ayan.
Yung bag, te, bawasan mo naman para maka-discount naman.
one fifty, ay, yung pa po. one fifty po kasi yung bag.
one hundred, so...
Sa iba, sa iba nga three hundred yun eh. one hundred na lang, mabilis ang tinda lang yun, be.
Pas.
O sige.
Sige, sige.
Be, paso yun, nakatayong green.
Ma, naka tayong green, tsaka isang bag.
Tsaka isang bag. Ito na lang yung bag.
Ay, ito yung itsura ng green.
Apa.
Apo.
Ayun, oh, maganda rin.
Ang ganda yung green.
Ah.
Diba?
Oo.
Ma, tsaka isang bag.
Isang bag. Ito yung isang bag. Ito yung bag.
Ewan ko nga eh.
Ito na lang. Saan mo nilagay?
Where is your going lagay-lagay?
Ito.
Ayun pala.
Ayun. two eighty na lang po, boss.
Ay ka naman te sa vlog.
Ay, hi, hello. Bumili po kayo dito. Sa Labubu namin.
Ayan, hanapin. Yes. Ayan, hanapin nyo lang si ate, oh.
<laughs> Ano pong vlog nyo?
Ayan, dito.
Ah, Santa
Ayan.
Cristel.
Elena, Cristel Rosario.
Kristel Del Rosario.
Ayan. Ayan, sa mga naghanap po ng mga murang labubu, dito na kayo pumunta sa Divisoria kay kila ate. Ano po pangalan ulit ni ate?
Ah, Grace po, tsaka si Lorna.
Ah, Ate Grace and Ate Lorna.
Ayun.
Ayan, oh.
Dito po kayo sa tapat lang ng China Bank, Santa
Yun.
Yes, tapat ng China Bank.
Elena po.
Ayan.
Mura-mura lang.
Yes, madali silang kausap.
Yes po.
Ayan. Thank you po.
Salamat po.
Ang dami namin.
Cristel, ano po?
Kristel Del Rosario.
Oh, sige. Thank you.
Thank you.
Ay,
Thank, wala na bayad?
Ah, meron.
<laughs> Ayan na, charot.
Malaki yung sweldo mo eh.
Thank you.
<laughs> Thank you. Salamat po.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
thank you. Merry Christmas po.
Oo, sa'yo, dito lang kayo lagi, di ba? Thank you. So, ayun na nga mga beshi ko. Tapos na kami mamili ng mga labubu dito sa Divisoria. Tignan nyo naman, oh. Napakarami naming nabili mga beshi ko.
Yes, sa mga naghahanap po dyan ng mga labubu guys, pumunta na kayo dito sa Divisoria. Napakamura ng mga labubu nila guys. Sa kagandahan pa dito guys, sobrang quality at kamukha-mukha talaga yung talagang sa labubu guys. Ganon.
Yes, kamukhang kamukha siya mga beshi ko. Sa quality naman niya, okay na rin, di ba? Sa halagang two hundred pesos, minsan tatawaran mo, makukuha mo pa ng one hundred eighty pesos.
Yes. one eighty. Yes.
Kaya sulit na sulit na rin mga beshi ko.
Kaya sa mga naghahanap po ng mga labubu dyan na napakamura, hanapin nyo lang si ate kanina guys. Makikita nyo po yung sa video natin. Sa harap po lang ng China Bank yung kanilang shop po. Tapos ang kagandahan pa kasi sa kanila guys, napakabait po, talagang nagbibigay talaga sila ng mga discount.
So ayun guys, hanggang dito na lang po muna. Thank you so much for watching.
Yes, thank you so much mga beshi. Kaya mga beshi ko sa mga beshi po natin dyan guys, sana po supportan nyo po ang aming YouTube channel. And please make sure po ay nakasubscribe kayo sa aming YouTube channel at mag...
Mag-comment kayo mga beshi ko ng mga suggestion yung vlog sa amin at susubukan namin gawin yun mga beshi ko. So ayun, hanggang dito na lang po muna.
Bye!
Bye!
Thank you for watching! Subscribe now!